On the way home, the story of my confessions. I think tonight I'll take the long way. The struggle, the wind outside is biting. It's left me feeling tired and exposed. Been asking me to bleed. It seems these kinds of questions come too easy to you now. But your lack of shame comes naturally. I should not be surprised.
Okay, attention po sa mga tao na andyan sa test ride area. Just in case po, meron po kayong mga tanong regarding sa ating Yamaha motorcycle, huwag po kayong mahiyang itanong kay Kuya Real. Nandyan lang po siya, siya po yung nandyan malapit sa plasma. Magtanong po kayo. At saka kung may oras po kayo, pwede po kayong makinig sa kanyang product knowledge seminar about sa ating Yamaha units. So, ah, huwag po kayong mahiyang magtanong dyan kay Kuya Real. Engineer po yan siya, engineer.
Anis.